That princess did that to you? Kita mo nga naman ugali ng babaeng yan.
Siya na nga tong nang flirt kay Xavier, siya pa tong may ganang saktan at pahiyain ako sa kalsada. Kaya Xavier needs to get out of the jail ASAP. Kasi Grandma, natatakot ako na baka tuluyang magbago si Xavier. Maaagaw siya sa akin ni Princess.
Don't worry, Iha. Don't worry. It's gonna be okay.
I can't believe it. Nawala na sa atin yung deal at lahat. Ako pa rin sinisisi mo.
Ba't ako? Bakit ako yung may kasalanan, Raymond? Fine! Kasalanan ko na nawala yung deal natin, but I will never ever apologize sa paninita ko sa inyo at sa pagkakahuli ko sa inyo ni Divina.
Buti sana kung nanita ka lang sa isang bagay na hindi naman totoo.
Hindi totoo!
Oh! Nagwala ka eh! Nag-insulto ka! Nanakit ka!
Dahil prinovoke ako ni Divina! Ano ba gusto mong reaksyon ko nung nakita kitang kandong-kandong mo si Divina? Nahuli kita, naghahalikan kayo! Ano ba gusto mo? Pumalakpak ako? Tatalon ako sa saya? Mag-celebrate sa karaoke? Celebrate what? Ang pagkakasira ng pamilya natin? Raymond, hindi mo ba nakikita? Hindi ba obvious sa'yo? Divina is out there to ruin our marriage! And lahat kayo, all of you are playing the part! This is a mistake! This is a mistake na pinapasok pa natin sa buhay natin yung Divina na yan!
What big, what big mistake are you talking about? Sino bang pumayag na mag-invest si Divina sa kumpanya natin? Sino tumanggap ng mga kondisyon niya? Ako ba? Ha? Tell me, ako ba? Ako ba? Labo mo!
Ikaw talaga. Wala kang pinagkaiba doon sa tuta mong princess na yon. Pareho kayong maninira ng relasyon ng iba. Pero ikaw, sarili mong relasyon sinisira mo. Pareho pa kayong basagulera, mga mal-edukada. My God. Pero ikaw matanda ka na eh. How do you expect to fix this when you can't even fix yourself?
Mister Yamamoto, please, just one more meeting. Hello?
Raymond! Nakausap ko si Mister Yamamoto. Sabi niya may thirty minutes tayo para kumbinsihin siya.
Really?
Really?
Wow! Bilib na talaga ako sa'yo.
<laughs> Ngayon lang? Eh, samantalang dati nung flight attendant mo ko, tapos may one hour tayo na stopover, nakailang rounds pa tayo.
Divina.
What? Rounds ng merienda! My God! Ang dumi ng isip. Kaya hindi tayo mawawala ng problema dito eh.
Raymond, sasama ako. Tutulong ako.
Ikaw? Tutulong? Nasa same reality ba tayo, Sharlene?
I think mas okay kung makitang magkasama tayo. Para we can assure them that we're okay. Sa ngayon lang.
It's still a no.
Wait. I think Sharlene has a point, Divina. That's the best way para makita nila na we can fix big challenges dito sa kumpanya by fixing small but important ones, like relationships. Well, if you can be mature about it.
Ah, mature pala. So bakit siya yung isasama mo? Eh parang high school mag-isip, selos na selos.
As C E O, I say the three of us are going.
Fine. Pero aalis tayo papuntang Boracay ngayon na.
Ngayon na?
Oo, ngayon na. Bakit may problema ka? Di ka pwede sumama? Bahala ka sa buhay mo, pero ito isipin mo. Last chance na natin to with Mister Yamamoto. Last chance na pinaghirapan ko. So hindi pwede yung pagkawarla at yung pagkapraning mo dyan. Kung wala ka in ten minutes, iwan ka. So, ito yung magiging plano natin.
Ma'am, for signature po to lahat.
Ngayon na rin yan?
Yes po, ma'am. Urgent po eh.
Hello, Apo. Listen, may papagawa lang sa'yo si Grandma, ha?